Paalala sa mga hahabol sa pagbiyahe gayong Holy Week, ingatan po ninyo ng mabuti ang inyong mga bagahe. Nawalan kasi ng kagamitan ng isang pasahero, bagay na iniimbestigahan ngayon ng Philippine Ports Authority. Yan ang ulat ni Noel Talacay, live.
Aljo, kaugnay niyan, nagsasagawa na ng investigasyon, tama ka, at tinutugunan na ito ng Philippine Port Authority kaugnay sa nawawalang bagay o gamit ng isang pasahero dito sa Manila North Port at may paalala nga sila sa publiko. Nagpaalala ang pamunuan ng Philippine Port Authority o PPA sa mga biyahero ng Manila North Port ngayong Semana Santa matapos mawala ng gamit umano ang isang pasahero dito kaninang umaga.
Ang ating reminder po sa mga kababayan natin, eh, lagi po nila i-check din yung kanilang gamit dahil ito nga po ay tinatawag natin na peak season.
Ayon sa pasaherong si Giovanni, napansin niyang wala na ang isa niyang dalang box noong ayusin niya ang kanyang mga bagahe sa loob ng port.
Pag check ko na sa akong mga gamit, kulang og isa yung bagahe namin niya, burner nga double.
Agad siyang humingi ng tulong sa mga gwardiya ng port, kabilang ang pag-request sa CCTV para matiyak na hindi na ibaba sa sinakyang taxi.
Sabi sa guard, pag mag-CCTV pa tayo, boss, matagal pa yung proseso. Sabi sa isang guard, baka naiwan sa inyong service. Yun. Niya, sabi sa isang guard, hindi yun maiwan kasi may naiwan silang bag pag sa service, bumabalik.
Dahil sa insidente, nagsasagawa na ng investigasyon ang PPA, katuwang ang Port Police. Kinukuha na rin ang mga pahayag ng mga security guard, porter at nag-request na rin sila ng kopya ng CCTV.
Tayo po ay magkakaroon ng investigasyon dito po sa nawalan ng bagay mula po dito sa ating pantalan.
Tiniyak naman ni Samonte sa publiko na mahigpit ang security sa loob ng Manila North Port at ang nangyari kay Giovanni ay isang isolated case lang.
Ang ating pong security sa loob ay talagang mahigpit, no? But when it comes to nasa labas po, eh, bagamat hindi po ito sakop ng PPA, yung mga insidente sa labas, eh, tayo po ay magkakaroon pa rin ng investigasyon.
Katunayan anya, patuloy ang pag-iikot ng mga pulis, PDEA at Coast Guard sa loob ng Manila North Port. Kasama rin anya sa pag-inspeksyon ang K9 dogs. Aljo, samantala sa mga oras na ito dito sa may waiting area sa Manila North Port, sa mga oras na ito, Aljo, ay halos wala nang mga nag-aantay na pasahero kahit yung kanilang mga luggage counter ay wala na rin mga pasahero na nagde-deposit ng kanilang mga luggage. Dahil Aljo, kanina alauna pa lang ay pinapapasok na nila yung kanilang mga pasahero sa loob ng port at isang biyahe lang meron ngayon, 9 PM ang biyahe papuntang Cebu at Cagayan de Oro. At sa mga oras na ito, hanggang sa mga oras na ito, Aljo, ay nandito pa rin yung mga kasama natin para bantayan naman yung security katulad ng police, Coast Guard at iba pa mga uniform personnel. Nandito pa rin sila hanggang sa mga oras na ito. Aljo?
Alright, maraming salamat, Noel Talacay.